Good afternoon, guys.
Wait na lang muna.
Kain muna, kain muna.
Tikman ko na yung kanin mo mamaya.
Pahinga muna.
Dito, yan o.
Kaya ano yan eh, yung mga NFA.
Tama-tama, dito si Dudes ah. Dudes, ano ulam mo, Dudes?
Ah, ginatan.
Wow. May tulingan. Gata. Masarap maggata yan si Dude. Tsaka may, ano to? Kaldereta.
Yan oh.
Tsaka may toge din.
Ako dito sa kanin. Ilan mo isa?
Ah, sinigang.
Ako, 15 lang pala dalawa.
May bola-bola din.
Sabihin niya eh,
Kaya kasi pinuntang ko no.
nakakahiya talaga sa kanila.
Talagang bihira ka lang kumain kasi dito kaya
Ayan po yung chief cook dito, si Dude.
Yan ang maganda. Pagka
Kanyang may bahay. Te, pautang nga. Kain ako. Ayan, yan po si Dudes. Yan po yung chief cook natin.
sana mabusog kayo ha.
May kalabaw tayo, Dude?
Ay, bukas pa po. Bukas pa tayo may magkakamera tayo kalabaw bukas.
Bukas pa. Sige, bigyan mo na ako ng sinigang, pre.
Hindi pwede bukas. Ay, sige, sir. I-serve ko na lang, sir.
Yan. Tignan natin kung masarap nga yung sinigang nito. Ito na nga, guys. Yung napili kong ulam, sinigang. Ulo. <laughs> Tsaka may kasabay din tayo. Tara pare, sabay na tayo.
ito tayo. Yung talap-talap eh.
Sa mga tropa natin. Ayan o. Share tayo ulam pare oh. Sinigang tsaka ano.
Wow, ang sarap naman yan. Sinigang na may ano, panga.
Mga tropa natin sa ano, dito sa Marikina.
Sarap-sarap talaga.
Nakarami ka na, pre.
Kunti lang. Panggas pa lang.
Ayan guys, kain na po tayo. Kain po tayo.
Ano boss, okay ba yung serve ng ano mo?
Ah, titignan ko palang malupit to si Dud, ano, magluto ng ano.
Ayos eh, pero walang sabaw eh.
Yung ulo niya, oh. Oh. Lupit.
Ha? Grabe, binuhos talaga oh.
At talagang.
Parang gusto ko tuloy magkamay. Parang yung tulingan niya, parang sinaing niya muna to.
Sili. Naman natin <laughs> ganito yung ginagawa ng iba eh, sili, pero mo.
Sinaing mo muna to, no?
Hindi, masarap pala, no?
Walang kwenta ba?
Ito man. Ha? Ha?
Walang kwenta.
Sarap, sinaing muna eh. Hmm? Sarap oh.
Panalo, Dud.
Nanalo, doon ako bukas kakain sa...
Boss, magkakalabaw ka, Dud?
Bukas may kalabaw ako.
Bukas eh, doon tayo ako ulit kakain sa kabila.
Kasi kung nagbigay ako ng kalabaw ngayon, makakakain to ngayon, hindi na ito babalik.
Ah.
Kaya iba muna nila eh.
Ah.
Para bukas, alam niya may kalabaw ako, babalik yan bukas.
Kain po.
Galing mo talaga.
Sarap talaga magluto, Dud.
Pre, kung natikman niya, baka hindi na bumalik.
Galing mo talaga mas limit sa isip ko ah. Kung ang kalabaw ngayon, bukas talaga babalik.
Masarap talaga yung luto ni Dud talaga.
Masarap sa ginatan ko lang ang panalo.
May discount po kami kasi dito eh. <laughs> Thank you guys, thank you for watching po. Kain po. <laughs>